Ipatutupad ng bagong talagang Provincial Director ng Nueva Ecija Provincial Police Office na si Police Colonel Ferdinand D. Germino na tubong Santa Rosa, Nueva Ecija ang 24/7 police visibility sa lalawigan kung saan 85% ng kapulisan ang magbabantay sa mga kalsada para sa seguridad habang 15% naman ang nasa opisina. Ito ang kanyang inihayag sa kanyang talumpati sa kanyang pagdalo sa 35th Regular Session ng Sangguniang Panlalawigan ng Nueva Ecija.
Una po dito ang aking pag-initiate ng proactive approach to prevent occurrence of crimes through police intervention like police visibility, checkpoint, choke point, community approach program, engaging the community, and others.
Kaugnay nito ay kasado na rin ang pagsasagawa ng kapulisan ng mga operasyon sa pagsugpo sa kriminalidad sa probinsya. Ipinatutupad din ang search warrant para mabawasan ang mga loose firearms at masigurong mapanagot ang mga kriminal kung saan target ang mga pribadong armadong grupo, potential armed groups at mga nagpaplanong gumawa ng gulo para sa darating na eleksyon. Tuloy-tuloy din anya ang kanilang mas pinaigting na operasyon laban sa krimen at lalo na laban sa iligal na droga kung saan wala anya silang sasantuhin. Ipatutupad din ang mga bagong estratehiya tulad ng Oplan Project Eagle Eye kung saan lahat ay magiging kasangkot gaya ng mga security guard, tsuper ng tricycle, delivery boys, jeepney drivers at iba pa. Alinsunod sa mantra ni Police Colonel Germino na ang pag-iwas sa krimen ay responsibilidad ng lahat na magtataguyod ng isang ligtas, maayos at maunlad na pamayanan. Bilang bahagi ng pagtitiyak sa kredibilidad, kakayahan at integridad ng puwersa ng kapulisan ng Nueva Ecija, magsasagawa ng internal cleansing upang mapuksa ang mga police scalawags, kabilang ang pagsasagawa ng random na anti-illegal drug testing sa mga tauhan ng NEPO.
Meron din po akong honest to goodness internal cleansing within our rank dito sa probinsya, wherein inumpisahan ko na rin po yan. Pinadrug test ko na po lahat ang chief of police, force commander, intelligence operatives, at drug enforcement unit ng buong Nueva Ecija. At kinagagalak ko po ibalita sa inyo na wala naman pong nag-positive sa drug test.
Tiniyak din nito na ang moral at kapakanan ng kanyang mga tauhan ay unang isasaalang-alang sa pamamagitan ng sistema ng parangal at gantimpala. Ipinahayag naman nina Vice Governor Emmanuel Antonio Umali at Board Member Eric Salazar ang kanilang kagalakan na sa pambihirang pagkakataon ay isang tubong Novo Ecijano ang bagong mamumuno sa kapulisan ng lalawigan at inihayag ang kanilang suporta sa magagandang adhikain ng kapulisan para sa probinsya.
Lubos nga po na tayo ay mapalad sapagkat bihira sa mga panahon na dumaan, nagkaroon tayo ng provincial director na 100% full-blooded Novo Ecijano. At siguro, china-challenge natin ang ating bagong PD dito sa ating lalawigan sa katauhan ni Colonel Germino na magkasama ang ating Sangguniang Panlalawigan, ang ating executive at ang pamahalaang lalawigan ng Nueva Ecija at ang kapulisan.
Ang inyo pong pagdating sa ating lalawigan na kayo po ay aming kababayan ay ikinararangal po namin na kayo po ang aming provincial director. At inaasahan po namin ang inyong malasakit sa ating mga kalalawigan at asahan niyo po ang aming pong pakikiisa sa inyong mga magandang adhikain. At lagi niyo pong isipin na ang tama ay pinaglalaban, ang mali ay nilalabanan, kahit anuman ang kapalit nito.
Kasama sina Jeremy Ramos at Jeffrey Gonzalez, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.